What's up mga paps? Uh, dito tayo ngayon sa may D N C. Uh, tingin tayo ng bearing nitong Skydrive F I ko kasi umingay yung makina. So kalog na pala yung pinakasalpakan ng pulley. So kailangan palitan ng bearing. Sabi ni Sir Jerwin Rasco, andun ako kay shop niya. So iniwan ko yung motor doon, baklas na. So sana meron dito stock ng ano, bearing. Sana meron dito sa, ano bang pangalan nito? Ah, shop na to. Pops, anong pangalan ng shop na to?
Ah, Maya.
Ayun, Maya. Maya, mga iba-ibang parts nandito eh. Sana meron tayong makita na pamalit bearing.
Ah, pinapunta pa ako ng ano, ma?
three twenty-five, one ninety. Alright. So yun mga paps, kumalog kasi yung crank, yung bearing ng crankshaft ng Skydrive. So akala ko ang diferensya, ang tama nun is yung ano, panggilid ko lang, pero hindi. Yung bearing ng crankshaft. So kailangan palitan yun. Nandun ako sa Maya kanina, and then nagtanong na ako sa D N C, wala rin si stock sa D N C. Para maging maayos yung ano, motor. So gamit ko yung phone ko ngayon kasi hindi naman dapat ako mag-vlog ngayon. So biglaan lang nagkaroon ng problema yung application ni Foodpanda. So ito, dumaan na ako dito para maayos na to. Para hindi na lumala kasi baka pag lumala pa lalong magkaroon ng problema. Mga paps, ito na. Uh, ito yung nadali sa akin, no. Yan. Yung bearing na to, tsaka sa kabila. Kumakalog na. So, sama ko dito ngayon si, ano, sir. Ah, kapatid ni Sir Jerwin. Paps, mga ilang oras ka gagawin to?
two to three hours.
two to three hours?
Ah, nakabili ka?
Oo, nakabili, Paps. Si Sir Jerwin, oh.
So yun mga paps, uh, magpaparefresh na rin tayo ng engine natin. Isang baklasan na lang ng makina to. So refresh engine na rin. Isang baklasan na lang ng makina para wala na masyadong ano, uh, gastos. So dito si Sir Jerwin na to, nag may refresh na isang uh, Skydrive. Skydrive yan sir, no? Sir, magkano ang refresh ng engine sa'yo?
Sa Skydrive one four lahat.
one four lahat-lahat na yun.
Oo.
Kasama na yung gasket, lahat-lahat na.
Oh, yung mga valve seal, isa rin.
Valve seal, lahat-lahat na. Okay, one four. So ganito yung proseso niya mga paps, oh. So kanina dito marami na rin dito kanina ang ano eh, natapos. Refresh ng engine, tapos nagpa-tune up, ayan. Yun, makikita niyo yan sa tapat ng B D O. Yun yung B D O. Tapos dito si shop ni Sir Jerwin Rasco. Katabi ng Western Union. So one four ang pa para sa Skydrive. So kahit anong motor, ano, ah, uh, nai-refresh na ito para uh, ayun, lumakas ulit ang hatak ang motor nyo, kung malamya na, uh, pwede kayong ipa-refresh na yan dito kay Sir Jerwin Rasco, jrascoworks.
Yan yung carbon ng isang taon, no? <laughs> Isang taon pa lang.
Taon pa lang. Bagay, depende. Yun nga, katulad ng tinakbo ng sa'yo, no? thirty plus na.
Oo, thirty plus.
Depende naman. Meron nga eh, ano eh, tatlong taon na, wala pang twenty.
Oo, sulit na sulit.
Ganun lang yun. Ito kasi, gamit na gamit na yun.
Kaya yung mga ano dyan, mga malalata na ang takbo ng motor. Dito kay Sir Jerwin Rasco, dito sa ano. Ano bang street to, Paps? Ito, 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 Kaban.
Rizal Avenue yun eh.
Rizal Avenue, ayun. Tapat ng video, makikita nyo agad dito yung ano, uh, jrascoworks. Ayan, i-post ko dyan sa screen yung ano niya, logo. Tapos anong araw, Paps, yung ano mo? Uh, wala, sarado?
Day off ko, Martes.
Martes ang day off niya, then buong linggo na yun, bukas.
Okay na yung start?
Tapos i-add na niya rin si ano, yung vlog ni Sir Jerwin Rasco. Anong pangalan ng ano Paps, yung vlog mo? Ito, ayan, Jerwin Rasco, yan nakalabas. Nandun yung mga tutorial niya rin sa mga ano, uh, subaybayan niyo rin. Tutorial or kung may mga katanungan kayo, pwede kayong mag-message sa kanya dun. Sasagutin naman niya kayo sa comments. So yun mga paps, uh, nakauwi na ako dito sa bahay at ito na, okay yung swabing-swabe ng takbo ulit ni Skydrive F I natin kasi swabe na, wala na yung tunog, hindi na siya maingay. Then yung hatak niya, refresh na refresh talaga. Alam mo yung brand new brand new ulit. So ganun pala ang ano, pakiramdam pag na-refresh yung makina ng motor mo. Yung hatak niya, ganun, ano ulit, um, kung ano yung kinuha mo sa kasa nung una, yun din. Ganun na ganun ang ano niya, ang hatak. Yun oh. So shout out kay Sir Jerwin Rasco. Yun, salamat sa ano, sa paghimas ng aking Skydrive. Uh, tunog Skydrive na ulit. So ayun, what's up mga paps? Uh, nakauwi na ako dito sa bahay at ayos, ayos yung takbo na itong bagong refresh na Skydrive F I. Uh, tumatakbo na naman siya ng swabe. So hindi katulad nung hindi pa siya nahimas ni Sir Jerwin Rasco. Uh, ayun, napakaingay nung gilid niya at sobrang Basta may kakaiba na tunog eh. So ang tama pala nung ano, hindi pala sa bearing. So akala namin crank, uh, ito, parang crankshaft bearing, ano, bearing, pero hindi naman pala siya crankshaft bearing. No, nagtaka kami kanina, nakita namin ano siya, uh, yung mismong sigunyal niya, yun ang naupod. Imbis na yung bearing yung maupod, yung crankshaft ay yung ano, yung ang naupod is yung sigunyal. So yun yung ano, yun yung pinagtataka namin. So bibihira lang din naman daw mangyari yun sa mga skydrive. So hindi namin maipaliwanag kung ganoon. So yun lang yung parang estimate namin, malambot yung sigunyal ng F I. So baka ganoon. So yun, shoutout kay Sir Jerwin Rasco, maraming salamat, Paps. Kung hindi ko pa nakasubscribe sa channel ko, please subscribe, like, and share, JackikoMoto. At i-click nyo rin notification bell para updated ka sa mga bagong videos. At i-click mo na rin yung ano, yung Facebook page ko, i-click mo yung like, follow para updated ka sa mga bagong uh, teaser ng mga videos. Ayun. So yun lang mga Paps, JackikoMoto out.